Malabo na yung tubig ng aking aquarium guys, saka kumukunti na. So maglilinis tayo ngayon dahil wala tayo, hindi tayo makabiyahe ngayon sa Mugit. Ito muna ang gagawin natin, maglilinis tayo ng aquarium. Lilinisin natin to, palinawin natin, palitan natin ng tubig. So ganito lang ako maglinis. Bago ko linisin to, papatayin ko muna tong ating pump. Patay ng pump, so ang gagawin ko, hindi na natin gagalawin tong aquarium. So, i-slide lang natin ito konti. Ginaganon ko lang yan. So, ganun lang ang aking paglinis ng aking aquarium. Ayan. Siyempre, pag hinawakan mo ito, madulas. So, di ba? Madulas siya sa loob. So, ganun-ganun mo lang siya hanggang sa mawala na yung dulas. Yung parang maganit na siya. Ayan. Ito, may sulat-sulat pa ng ako kong mga ballpen. Ayan. So, ganun lang yan. Tapos, paikot ng ano. Paikot ng aquarium. Lahat ng gilid ng ano, madulas. So, ano mo lang, kung meron kang ano, yung foam, yung ginagamit sa panghugas, pwede gamitin yun. Tapos kamay na lang, kamay, kasi doon malalaman ko kung madulas pa ba o hindi na. Kaya yung madulas parang yun ang naglulunod. Ayan, paikot lang yan. Tinanggal ko yung ano niya, yung filter. Tanggalin din natin tong sa ibabaw para mas mabilis. Paikot yan. Para lahat ng ano, ikot. Pag naikot mo na to, medyo maganit na yung gilid, wala na yung dulas-dulas. Pati dito, linisan natin sa ibabaw. Ingat-ingat lang kasi baka masugatan kayo sa salamin. Yan. Kasi salamin yan eh. Pati yung ilalim, kutawin nyo, yung pinakailalim, ganun mo rin. Ayan. Para yung mga dumi lumutang. Ayan. Yung mga, ayan o. Tama yung mga dumi. Ang dami. Para lumutang siya o. Dandahan mo lang para pagkatapos niya, nandyan na yung mga dumi, lumutang na. Kumuha kayo ng hose. Yan. Gagamitan nyo ngayon ng hose. Yan mo lang yan. O, yan.
Ganyan lang yan. So, hanggang sa ganun mo para yung isda, nandyan lang sa loob yung isda. Hindi naman sasama yan. Yan. Lang natin mga dumi, tutukan nyo ng hose para masipsip siya. O, yan o. Kuha na yung mga dumi, o. Ano tayo, puno. Tapon muna natin to. Puno. Ito mabigtas. So, ganyan lang pagtanggal ng tubig. Pero kailangan, hindi mo kailangan siyang sagarin. Kailangan may tira kang tubig yung dati niya para yung lansa nandyan pa rin. Kasi pag nilinis mo lahat yan at nilagyan mo na ibang tubig tapos malamig pa, mamamatay ang isda. Kaya ganyan lang yan. Okay lang ganyan. Sulitan natin ito, punasan natin para malinis. Ayan o. Ang tubig na ilalagay natin tubig, pag galing sa gripo, wag yung pag yung sinahod mo galing gripo, wag mo kagad ilagay dito. Kailangan kung maglalagay ka ng tubig dito, siguro ngayon pa lang mag-imbak ka na ng tubig, kinabukasan mo na ilagay para yung chlorine niya mawala. Kasi mamatay yung isda. Pag direkta mo ilagay galing gripo, namamatay yung isda at saka malamig ang tubig kasi nun. So kailangan yung tubig, stock mo muna yung tubig pag galing sa gripo. Kung mayroon kang gamot, siguro pwede direkta mo kung mayroon kang gamot na ilalagay. Pero ako wala akong gamot, kaya ini-stock ko muna yung tubig mga isang araw galing sa gripo. Yan, saka ko ilalagay. Dahan lang ang paglagay para yung isda hindi mabulabog. Ayan na mga paps. So, nalinis na natin yung filter, pati yung motor niya, nalinis na natin, binalik na natin. So ayan na siya, medyo may mga ano pa dyan, yung kunting dumi, sasalain yan ng filter natin. Mamaya malinaw na yan. Na yung ating aquarium. Ating isda, oh, tuwan-tuwa na sila.
So, ayan guys, ganun lang ako maglinis ng aking aquarium.
Oh, ayan. Ayan, bali, siyam na lahat na isda yan.
Hindi ko tinatanggal to. So, ginagamitan ko lang ng hose. Kaya medyo malabo, mamaya lilinaw na yan kasi sasalain na ng ano yung filter yung mga naiwan pang dumi kasi hindi naman natin kailangan dapat ubusin yung tubig. Gawa nung amoy ng tubig, baka mamatay yung isda kasi pag ano, palit talaga ng lahat. Tapos galing pang sa gripo, ay hindi pwede yun, mamamatay yung isda. Kailangan pag galing sa gripo, isang araw stock mo muna yun bago mo ipalit yan. So yun lang mga paps.